Unreal pass ni LeBron nagpawaw sa mga fans, D'Lo ginulat si Paolo Banchero, may pa-Shaqtin' a Fool naman itong Magic. Lakers versus Magic, undefeated Orlando susubukan ng Los Angeles sa kanilang home court. Let's see kung ano mangyari. First quarter natin, literal na back and forth ang ginawa ng dalawang koponan at tied ang score natin to 8 points after ng 4 minutes na paglalaro sa quarter na ito. And then wow mga idol, first time lang gawin ito ni D'Angelo Russell, poster dunk kay Paolo Banchero. Kaya niya pala itong gawin kaya hype ang Lakers bench matapos niyan. Tapos si LeBron mga idol, naging mop boy muna, kinuha nga ang na-stuck na bola. Matapos niya ng Lakers offense, nagtuloy-tuloy lang mga idol at ang Orlando naman ay medyo nag-slow down na. Kaya naman napa-timeout sila matapos na ang Lakers umangat 23-18 with 2 minutes left. At tinapos nga ng Lakers ang first quarter na may hawak na 5-point lead, 29-24. Second quarter naman natin, Lakers offense continues to flow at itong si LeBron at Gabe Vincent inangat na ang Lakers to 11 points, 35-24 matapos na mga baskets nila. At itong si Cole Anthony, Shaqtin' a Fool moment, easy dunk na, naging bato pa. At grabe mga idol itong pasa ni LeBron, unreal pass to C-Wood for a layup, nagpawaw nga sa mga fans. Nalito nga rin itong si Jonathan Isaac. Pero kahit papano naman, ang Magic players ay bumawi nga dito sa Lakers ng kanilang opensa para ibaba to 5 points ang kanilang hinahabol, naging 40-35 na lang tayo. At bigla na nga lang din lumamang dito ang Magic 45-44 dahil nga sa mainit na mga kamay ni Gary Harris. Umabot na siya sa 14 points in the quarter. At kanilang ang tinapos ang quarter na ito mga idol na hawak-hawak pa rin ang momentum kahit sumubok ang Lakers na lumamang 58-54 after 2 quarters. At dito naman sa ating third quarter, itong Orlando continues to control the game nang dahil sa kanilang magandang opensa, samahan pa ng magandang depensa dito sa Lakers. Pero kahit papano naman, hindi lumalayo itong Los Angeles. Talagang nakadikit nga lang sila at ang score natin 68-66 with 7 minutes left. Pero matapos nga niyang timeout, itong Magic kumuha na ng 8-point lead dito sa Lakers. Kanilang tinake advantage ang cold shooting netong LA this quarter, 80-72 ang score. Pero pagbalik nga ng full Lakers starters sa last minutes ay sumikip na ang kanilang depensa, sinamahan pa ng 9-0 run. Now the Lakers have the lead 81-80 after 3 quarters. At para nga sa ating panghuling quarter, LeBron took over para sa Lakers offense. Pero hindi nga yan naging sapat dahil ang Magic offense at ang kanilang rebounding pinahirapan ng Los Angeles dito. Samahan pa ng kanilang mga turnovers, down sila 92-89 with 6 minutes left. Pero buti na nga lang nandyan si D'Angelo Russell, binuhat ang Lakers offense, 7 straight points. Pero ang problema nila ay ang depensa. Easy points ang binigay nila kay Fultz, 100-96 ang score with 3 minutes left.
And then bigla na nga lang pinalamang ni AD, LeBron at D'Lo ang Lakers dito after ng 3 straight clutch baskets nila, 104-103. At yan na nga ang nagpanalo sa Lakers, mga idol, nakasurvive nga sila sa Orlando Magic.